Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong ihinto ang video. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng organisasyon na pinag-aralan ng mas detalyado. Ihahambing namin sa iyo ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. Lucid Group Incorporated, ticker, L C I A. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Hulyo lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Lucid Group Incorporated nabibilang sa subkategory Electric, limampu kumpanya ang kalahok sa pagtatasa. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay minus tatlo punto lima sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay tatlo punto pito puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita mo na ang average na resulta para sa buong market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa isang minus na rating, tatlo punto lima puntos Lucid Group Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng isang kumpanya Lucid Group Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Lucid Group Incorporated nagpakita ng dynamics ng minus labimpito punto siyam porsyento. forty-eight punto pito porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya Lucid Group Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars anim punto anim isa bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay isang libo at siyamnapu't walo billion dollars. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars tatlo punto zero anim bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay U S dollars siyamnapu't pito bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng shares ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Lucid Group Incorporated sa subkategory sa kaso ng stock market valuation ay zero punto anim zero dalawa percent. Ang book value ay tatlo punto isa apat lima percent. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti, isa point. Ang mga utang ng organisasyon ay umaabot sa U S dollars isa punto anim dalawa lima bilyon. Pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro account para sa limampu't tatlo porsyento ng equity ng kumpanya.
Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, T O L, zero puntos. Ang stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo ay zero, na may average sa subkategory na zero. Pagsusuri ng exchange value to profit ratio kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars tatlong libo isang daan at labing-anim na milyon. Hindi alam ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay pito punto anim. Ang average sa subkategory ay pito punto siyam. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars walong daan at pitumpu milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Pagsusuri ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang marginality ay minus tatlong daan at limampu't walo punto dalawa percent, na may average para sa subkategory na minus walo punto siyam percent. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay dalawa punto pito pito dalawa porsyento, na tatlong daan at animnapu porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay siyam na daan at animnapu't siyam libong dolyar. At sa subkategory ay mayroong apat na libo, apat na daan at animnapu't tatlo thousand dollars. Pagtatasa ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ay minus negatibo, apat na daan at limampu't pito libong dolyar, na may average para sa subkategory, minus limampu punto apat thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, toilet, minus zero punto lima puntos. Ang benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars isang daan at dalawampu't walo libo. Subkategory, limang daan at animnapu't apat thousand dollars. Pagsusuri ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos.
Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa tatlumpu't dalawa punto lima porsyento na may average para sa subkategory na tatlo punto lima porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R S A labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't anim porsyento para sa kumpanya Lucid Group Incorporated. Samantalang sa subkategory ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang apatnapu't walo porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars dalawa punto isa lima. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars dalawa punto apat dalawa. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit ng lahat. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng stock Lucid Group Incorporated. Sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag buksan ang deal dahil ang video ay isang pangkalahatang ideya. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.